Yan mga guys, paalaman na, paalaman na po silang dalawa mga guys. Alam mga, anak ko lalaki ko po, po ito. Ito po ang magiging wife to be niya. Pupunta po sila sa New Zealand. Ito po. Yan po. Ito mga guys, ito po ang aking apo. Hinatid po namin. Ito po sila.
Nawala asa isa na.
Yan na. Pasok na po sila sa departure. Di mo kami pwede pumasok mga guys sa loob eh. Dito lang kami sa labas. Yan po sila. Aga po namin nagising. Yan po. New Zealand po ang punta nila. Yan po sila mga guys. Ito, malungkot na naman anak kong lalaki. Yan po siya. <laughs> Suplado. Yan po, mga, yan po mga guys. Yan, yan po. Airport, airport po tayo. Bye! O, sige na, kiss na. Kiss na, be. Yan. Ito na si Krisha, ang aking mamanugangin. Pupunta na po ng New Zealand. Yan, yan po sila. Ito po.